Hey guys, once again, this is your Poging Marino at nandito ko na naman sa aking panibagong video na kung saan is ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-D I Y maintenance drone. So tara, samahan nyo ako. So syempre, una, kunin natin yung drone natin. Yan, kunin natin to. And ito kasi is, uh, ano ko siya, uh, three times ko siyang pinapalipad sa isang linggo. Kaso nga lang is umuulan, may bagyo, kaya hindi natin siya mapalipad. Well, napalipad ko siya that time is dito sa dagat. Eh, that time ay umulan, tapos di ko siya na-maintenance, pinunasan ko lang. So, hindi ako expert pagdating sa mga gantong, ano, kumbaga D I Y lang ba. Kumbaga nakita ko lang din sa mga another TikTokeries na kung paano sila maglinis ng drone. Huwag nyo nang pansinin kung nakalagay yung, <laughs> yung ano ko, mic ko sa sombrero kasi wala siyang mapapagtakipan dito. Pangit din kasi pag i-clip. So tara, una is itong drone. Yan. Then pangalawa, yung remote, hindi naman natin masyadong lilinisan yung remote kasi nandito naman siya sa atin, hawak naman natin siya, yung which is yung drone lang talaga lumilipad. Next, tabi natin itong lagayan. Siyempre, itong alcohol, yan, may, may price pa, tig forty-eight. Ethylene alcohol yung, yung ipapalinis natin sa drone. Itong, uh, bulak. And then syempre, um, bago ang lahat, hindi naman natin siya totally lilinisan hanggang loob. So, itong gimbal, itong gimbal, gimbal stabilizers niya is ganito lang talaga, dyan lang. Kasi guys, hindi to, hindi to katulad nung ibang drone na wala nang maintenance. May maintenance din kasi to guys, hindi lang palipad ng palipad. And then syempre, kapag nagpapalipad ka ng D J I na drone, dapat may license ka. Kaso nga lang, kapag dito sa province, okay lang naman na walang license. Pero pagdating mo ng mga Metro Manila, dapat may license ka. And then, hindi dapat tataas yung lipad mo ng one hundred twenty meter. Yan. one hundred twenty meter height. Ganun guys. At ayun na nga guys, is ito yung pinakang drone natin. Yan, D J I Mini three. Mini three lang siya guys. Uh, worth of seventeen or seventeen thousand kasi naka-sale pa siya ngayon. Pero ang price niya is nasa around eighteen or nineteen siya guys. So tara, simulan natin linisan yung ating drone. So yun, una, una natin gagawin yan, kuha tayo ng bulak. And then, lagyan natin ng alcohol. Yan. Guys, ano ha, take note, hindi ako professional magganto ng drone. Parang natutunan ko lang din sa mga ano, kapag emergencies, ganyan. Parang malinis lang ba para matanggal yung mga ano niya, dumi niya sa katawan ng drone. Yan. Gaganto lang natin siya dito. Kasi pinalipad ko siya sa ano, sa dagat, eh, hindi ko pa siya na maintenance. Kailangan niya ng maintenance kasi tubig alat, tapos nabasa siya ng ulan. Yan. Pero hindi naman siguro siya masisira.
Tapos yung paghagod nyo, soft lang dapat, hindi siya hindi siya madigin masyado kasi medyo ano lang siya eh. Tsaka guys, hindi siya katulad nung hindi siya katulad ng ibang drone na wala siyang maintenance. Ito guys, may maintenance to guys, itong D J I. Hindi siya tulad ng ibang drone na walang D J I. Basta guys, take note kapag magaganto kayo, huwag niyong babasahin yung huwag niyong babasahin yung sensor. Yung katawan lang talaga dapat ng drone. Yan. Tapos sure nyo dapat na lahat yung lahat ng part ng drone is na punasan nyo. Yan. Ganito lang naman guys mag ano ng drone. Ganito lang mag-maintenance ng drone. Hindi naman mahirap or ano. Yan. Ganyan lang siya. Tapos syempre hindi na to basa, hindi na siya basa. Punasan nyo lang yan yung battery. Guys, take note again ha, hindi ako professional kapag nag sa ganito. Kumbaga natutunan ko lang din sa ibang mga TikTokeris. TikTokeris yarn na nagme-maintenance ng drone. Hindi naman masyadong hassle guys, nakaka, nakakaano din, nakaka nakaka-enjoy din guys kapag meron kang drone, syempre. Yung pinag-ipunan mo. Yan. Unti-unti mo siyang nakamit. So yun.
At ayun na nga guys, is sana eh nagandahan kayo at na-enjoy nyo kahit maikli lang tong vlog na to na pag-maintenance ng drone kasi hindi lang puro palipad, dapat marunong tayo mag-maintenance. So, sasalpak natin tong battery, itong battery niya, yan. Sasalpak natin siya dito. Then, hayaan na muna natin siyang naka, naka, ano, nakatenga. Yan. So, take note guys, hindi tayo expert sa paglilinis ng drone. Ito ay pa, ito ay parang D I Y lang guys na para mai-share sa inyo kung kayo may mga D J I drone na hindi lang tayo basta-basta, uh, nagpapalipad ng drone as a pilot. Yan. Dapat marunong din tayo mag-maintenance kahit papano or kahit malayo tayo sa pinakang gawaan or pag-maintenance ng drone. Dapat marunong din tayo, manood tayo sa mga TikTok kung ano ba talaga. And then, syempre guys, kapag tayo meron ng sapat na ipon is bibili tayo ng mga accessories ng drone. So once again, this is your Poging Marino na lagi nagpapaalala, be safe, stay positive, masaya ka lang dapat palagi.